Diretso na lang po dayon tag pamuhag. Kay nga ni man ning mga kaswiti ta. Nay makaila ba? Namalik sila mga kaswiti. Nawili sila mga kaswiti silang dugos. Ah, binulit man gud. Okay. Lapsan man perminti atong kuan kaswiti. Wa gyud sila nahilo na mga kaswiti. Kusog kay mangaway kaswiti, lapsan na tong likod. <laughs> Manimaho gina arong balay. Ah, sakit kay itong tiil kasi te. Ila mang tirahan. Wa na kay sila pollen grain mga kaswiti. Labok din sila mga kaswiti. Ah. Haplas ta kaswiti. Kay parang di gyud makaya. Di gyud sila muluang. Way plano kaswiti. Atong sudlanan mga kaswiti, naguna. Kay naghatod manggugog pinya unya kinaliging kaswiti ta ba nay makaila. Diretso na po dayon ta. Diretso na lang po dayon tag pamuhag. Kay nga ni man ning mga kaswiti ta. Nay makaila ba?
Nya gi kuan ta nga mamuhag. Ay nganin lang atong tirada ron mga kasweety. Ay nganin na lang. Ilugan lang ni nato sila kay purag way plano mohawa. Ops, pikas pikas. Ops. Okay mga kasweety. Kuha na nato.